dumulog na sa Korte Suprema ang lokal na pamahalaan ng Bulacan para muli silang magkaroon ng karapatan sa Angat Dam. Ayon kay Bulacan Governor Daniel Fernando, nararapat lang na magkaroon ng bahagi ang LGU mula sa buwis na ibinabayad ng MWSS para sa Angat Dam dahil sakop ito ng probinsya. Dahil dito, naghain ang Motion for Reconsideration ng Bulacan LGU sa pinakamataas na hukuman upang muling silipin ang desisyon na inilabas ng SC noong October 2023 na inaalisan ng karapatan ng probinsya na maningil ng buwis para sa dam. Matatandaan noong 2005 at 2008, pumabor ang Bulacan RTC at Court of Appeal sa probinsya sa paniningil ng buwis ang Angat Dam. Pero nang dumulog na ang MWSS sa Korte Suprema, dito na inalisan ng SC ng karapatan ng LGU. Bilang lalawigan, ay isa po sa tagapagpagalaga ng kagalingan ng lahat tumuling ko pong tiyakihan ng ating mga ng Bulacan ay makakabahagi sa loob na sa loob na ito ng ating nakilang ulika. NGOs shall avail or shall have equitable share in the proceeds derived from the utilization and development of the national wealth within the respective areas.